Oh, may ari naman ta bike ang may problema. Ang iya gali nga kano nga bottom bracket daw. Kailangan nilimpiwan. Ano niya crankset man, Hasens nga G X. Ang iya hub Sword, Sword ni siya nga brand Sword oh. Sound check ta danay. So ari limpiwan naman siya idol gali. From Leganes dol. Ah, Leganes na. So ara Leganes gali ni halin ang animal yung nga bike nga niya oh. Limpiwan ta danay ah. So samahan niyo kami. Tara. <laughs> May kakson nga daan ang iyang ah. Wheel set sa likod. Ayan. Unti lang. Mahulog ng gusto. Ayo. Natanggal na. Bottom bracket. Ano na nakakasi plastic. Tanaw ko bisang plastic. Kaya nga naunos na ako. Tanggal yung plastic yo. Tanggalin muna natin yung cogs. Alright. Papasabay natin dun mamaya sa paglimpyo. Hindi niya guro. Kinsandira na lang niyo. In-convert no? Pila ka pa si six man. Ang iya nga lakring niya kwan spring. Ano yun no do? Oh. Uy, pinagkagi bukas? Hindi ka ba? six nine oh three. Oh, ito, wabla ko kala buka plastic ya. Amo na yung kagina, naglaukas niyo kayang ila gali guys, ibutang si binim. So, ang housing is Shimano, dapat six millimeter na din ginabutang. Na, amo na lang kisa, magubra lang nga papawala. Tapos, kagid, din itong plastic kagina, hariyo. Na, naukas ha. So, dapat, lapat na lapat ni siya dito sa iyang ano, B B shell. Ang tawag balaw, nagalabaw siya mayo na dako labaw yari bay buka ko. O, ari nakakita mo na naukas na na. Wait lang. B B shell dito tayo bata. Ari ginalain niya sa imbutang nila nga biring oh. Nakita mo? Ah. Na, amo na sang inalain niya. So amo ni guys ang inabutang ta sa Shimano nga bottom bracket. So ang iyang bottom bracket kagina Shimano to mo. Ang ilang butang nga biring amo niyo. Kaya napansin ninyo pagtanggal natin kanina, nakakas nung iya plastic.
Eh, layo ulit ito. Ba mo six millimeter ni siya. six eight zero five man, pero six millimeter. Ari seven millimeter ni siya. Na dapat hindi ka mabutang mo ni kay mabuka ni mo plastic to. Bala mo hindi pwede, takot.
Gago!
So, ari na, nabungkag na tanan mga guys. Nakuha ta na ang iya nga bearing sa bottom bracket. Ito na yung mga bearing natin dito. So, papalitan na lang natin to yung bago. Ha? Ito yung bago niya, kakabit natin mamaya. So, tara, linis muna tayo. Good luck. Oh, ari tama sang palpag ito. Flat screw rong gamit sang diputa yaw. Ayo dipota ka mo. <laughs> Oh, ara na, natapos na limpyuhan. Palanta ko dahil sa inyo ah. Ah. Amo na sa kalimpyo kami magubra. Tapos, ang yung bearing, ari na, ang bago. Kakabit na lang natin doon. And then, tapos na yung trabaho natin. Bawi na lang takaron sa kwarta. Wow! Na. Ari nang inaulat ko. Ang pagbalik kang iya prehab. Oh my God! Ngay paslak. Batak. Na. Eh. Balo? No. Maglalagay na lang tayo ng oil. Oil, oil, oil. No. Ah. Gahi, boy. Ganito kadami lang goods niya. Yo, bago linis yun ah. So ayan na guys, natapos na natin sa pagkayo ang Mountain Peak Everest ni Idol nga taga Leganes. Dol, double check me dol. Okay na sa pamatsyag mo. <laughs> Ang biring mara na da. Ara na da, sure ball na. So ang last na mong obra kagina guys, ang iya shifter. Ista na mo kable kay wala stopper. Okay man tayo obra ta. Pull out lang sa kalam na. <laughs> Thank you. Halong halong. Yeah, di po tayo. Let's go, Krokokok. <laughs> Thank you to ah. Nice one. Oh, may sticker ka na? Why pa? Ano? Meron ka din. Nan. Thank you. Along, along, along. Sige to, along. <laughs>